Kahulugan ng buhawi sa panaginip. Ang panaginip ng isang buhawi ay kumakatawan sa mga makabuluhan at biglaang pagbabago. Ito ay isang bagong sitwasyon na biglang dumating nang hindi mo inaasahan. Tulad ng alam mo, maaaring sirain ng mga buhawi ang lahat, kabilang ang mga puno at mga gusali. Ang natural na kababalaghan na ito ay nakakatakot para sa maraming tao. Sa makatuwid, ang isang buhawi sa isang panaginip ay nagpapahiwatig din ng pagkabalisa na iyong nararamdaman. Ang buhawi ay isang natural na kababalaghan na naiila, na ilalarawan sa pamamagitan ng malakas na umiikot na hangin na kadalasang sinasamahan ng malakas na ulan at kidlat. Ang mga buhawi ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa mga gusali at pananim at magdulot ng panganib sa kaligtasan ng tao. Maaaring sirain ng umiikot na hangin ang lahat ng lugar sa dinadaanan nito. Nakakaapekto rin ito sa maraming bagay tulad ng sa panaginip na ito. Lahat ng maaaring mangyari sa iyong buhay ay maaaring magbago sa iyo ng buo at sa mga pangyayari sa paligid mo. Kabilang dito ang lahat ng tao sa paligid mo dahil sa panaginip na ito. Marami kang natutunan mula sa karanasang ito para maging mas mabuting tao kada araw-araw. Ang mga buhawi ay nagdadala ng pagbabago at ito ay nakasalalay lamang sa iyo upang mapabuti ang iyong buhay. Kinakatawan din ng ipo-ipo ang kawalan tatag ng kakayahang malutas ang masasamang sitwasyon. Ang mga panaginip tungkol sa mga buhawi ay nangangahulugan ng mga problema at babala upang malampasan mo ang iyong mga paghihirap. Ang isang buhawi sa isang panaginip ay nagdadala din ng mga palatandaan ng lakas at galit. Inilalarawan ng tornado ang isang matinding pagbabago sa buhay ng isang tao na maaaring magwasak sa lahat. Ang mga panaginip tungkol sa mga buhawi ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nahaharap sa isang napaka-stress na sitwasyon o nakikipagpunyagi sa matinding emosyon tulad ng galit. Ang mga buhawi sa panaginip ay isang babala at pag-iwas, kaya dapat mong suriin ng mabuti ang mga ito. Kung huli ka na para maiwasan ang hidwaan, matuto kang kumilos sa harap ng mga paghihirap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buhawi ng apoy. Ang mga panaginip tungkol sa mga buhawi ng apoy ay maaari maging matindi at maaari mag-iwan sa iyo ng pagkabalisa o takot sa paggising. Sa pangkalahatan, ang apoy sa panaginip ay nagpapakita ng pagbabago o pagbabago, habang ang mga buhawi ay maaaring kumakatawan sa kaguluhan o kaguluhan.
Kapag ang dalawang elementong ito ay dumating sa iyong panaginip, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nakakaranas ng isang makabuluhang magulong pagbabago sa iyong buhay. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang buhawi ng apoy, ito ay isa sa mga pinakamakapangyarihang simbolo. Ang buhawi ay nagpapahiwatig ng pagkawasak at pagbabago, habang ang apoy sa kasong ito ay kumakatawan sa malaking panganib o babala. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na magkaroon ng kamalayan sa iyong ginagawa. Sa anumang naibigay na sandali, maaari itong magwakas ng masama. Maaaring masira ka ng sitwasyong ito kung hindi ka gagawa ng mga pag-iingat laban sa problema ng maaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buhawi sa ibabaw ng dagat. Ang panaginip tungkol sa isang buhawi sa ibabaw ng dagat ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng kawalan ng katiyakan o kaguluhan sa iyong buhay. Ang dagat ay madalas na nauugnay sa mga emosyon at ang buhawi ay maaaring kumatawan sa isang malakas na puwersa na pumupukaw sa mga damdaming iyon. Ang kalmadong tubig sa dagat sa isang panaginip ay kumakatawan sa katahimikan. Sa kabilang banda, ang isang buhawi sa ibabaw ng tubig dagat ay kumakatawan sa mga problema at kahirapan. Ang puyo ng tubig ng malakas na hangin na nagdadala ng tubig dagat ay sumisimbolo din ng pakiramdam ng pagkawala. Ito ay hindi magiging isang madaling araw mula ngayon, ngunit ito ay nakasalalay lamang sa iyo at sa saloobin na meron ka upang malutas ang salungatan na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buhawi sa disyerto. Gayunpaman, ang panaginip ng buhawi sa disyerto ay maaaring sumagisag ng isang pakiramdam ng kaguluhan o kawalan ng katiyakan sa isang baog o mapanglaw na sitwasyon. Ito ay kumakatawan sa isang makabuluhang pagbabago o kaguluhan sa iyong buhay na maaaring sa una ay nakakaramdam ng labis o nakakasira. Kung makakita ka ng buhawi sa disyerto, ito ay kumakatawan sa kawalan ng katiyakan na dapat kang kumilos. Maaaring kailanganin mo ng paglilinaw tungkol sa kung ano ang gusto mong gawin o magkaroon ng maraming plano. Gayunpaman, may iba pang nagawa sa iyong proyekto. Makakatulong kung pinlano mong muli ang iyong mga layunin ng mas mahusay upang maiwasan ang mga problema. Ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo kung ano ang dapat mong baguhin upang ang lahat ay dumaloy ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming buhawi. Kung nakakita ka ng maraming buhawi na umiikot sa isang panaginip, ito ay kumakatawan sa maraming mga salungatan at mga problema na maaaring mayroon ka. Maaari nitong saklawin ang mga bahagi ng pag-ibig, mga problema sa trabaho at mga problema sa iyong pamilya. Sa kasamaang palad, ang lahat ng ito ay lilitaw ng sabay-sabay sa iyong buhay. Sa makatuwid, ang nangyari ay maaari makaramdam ng pagkabigo. Makakatulong ito kung meron kang magandang saloobin at kumilos ng may mataas na katalinuhan upang madaig ang lahat ng mga salungatan.
Bilang kahalili, ang panaginip ng maraming buhawi ay nagpapahiwatig na ikaw ay sumasailalim sa makabuluhang pagbabago o pagbabago. Ang maraming buhawi ay sumasagisag sa iba't ibang bahagi ng iyong buhay na naaapektuhan ng mga pagbabagong ito. Bagamat ang mga pagbabagong ito ay maaaring mahirap hawakan sa simula, maaari silang humantong sa mga positibong resulta sa katagalan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga buhawi at kidlat. Kung nakakita ka ng mga buhawi at kidlat, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa mga biglaang pagbabago na maaaring mangyari sa iyong buhay. Magbabago ito sa lahat ng paraan at madarama mo ang labis na pagkabalisa. Nahihirapan kang tanggapin ang lahat ng pagbabagong ito dahil darating ang mga ito nang hindi inaasahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang madilim na buhawi. Isang masamang senyales kapag nakakita ka ng buhawi na sobrang dilim o itim. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa maraming mga salungatan na maaaring mahirap para sa iyo na malampasan. Sa makatuwid, ito ay nakasalalay sa iyo kung paano tapusin ang lahat sa oras. Samantalang kung ang isang buhawi ay sumisira sa kapaligiran sa paligid mo, ito ay nagpapahiwatig ng isang malagim na sitwasyon na maaaring makapinsala sa iyo. Magkakaroon din ito ng masamang impluwensya sa mga taong malapit sa iyo. Ang itim na buhawi ay kumakatawan din sa kamatayan. Hindi ito isang sitwasyon na magpapatahimik sa iyo. Sa kabaligtaran, ito ay mag-aalala sa iyo at ang mga alalahanin ay maaaring maging mas malakas kaysa sa problema mismo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatakas mula sa isang buhawi. Kapag tumatakas ka mula sa isang buhawi, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa isang malagim na sitwasyon na darating sa iyong buhay. Samantala, kakailanganin mo ng mas maraming oras upang ihanda ang iyong sarili. Magdudulot ito ng abala at maraming problema para sa iyo. Ang mga buhawi na humahabol sa iyo ay nagpapahiwatig din na kailangan mong bigyan pansin ng mga taong makakasakit sa iyo at iwasan ang pakikitungo sa kanila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang buhawi at puting usok. Ang panaginip tungkol sa isang buhawi ay maaaring magpahiwatig ng kaguluhan, pagkalito o isang pakiramdam ng pagiging out of control sa ilang aspeto ng iyong buhay. Ang puting usok sa kabilang banda ay kadalasang nauugnay sa espiritual o relihiyosong simbolismo at maaaring kumatawan sa kadalisayan, kaliwanagan o pagkakaroon ng isang banal na puwersa. Ang pagsasama-sama ng dalawang simbolo na ito sa isang panaginip ay maaaring magmungkahi ng isang pakiramdam na nalulula ka ng malalakas na puwersa o emosyon na mahirap maunawaan o pamahalaan. Ito ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa kalinawan o gabay sa pag-navigate sa isang mapaghamong sitwasyon. Ang puting usok sa isang panaginip kasama ang isang buhawi ay kumakatawan sa kapayapaan.
Ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon ka mga problema sa iyong mga paniniwala o ilang bahagi ng iyong espiritual na buhay. Makakatulong kung iniisip mo may malamig na ulo na takasan ang sitwasyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga buhawi at baha. Kapag nanaginip ka makakita ng mga buhawi at baha, ito ay sumisimbolo sa iba't ibang masalimuot na problema para malutas mo. Ang mga baha sa panaginip ay nagpapakita kung gaano ka kalakas sa pagharap sa isang sitwasyon. Kung maililigtas mo ang iyong sarili mula sa mga buhawi at baha, malalampasan mo ang mahihirap na sitwasyon. Sa kabilang banda, kung ikaw ay nabu- naabutan ng buhos ng ulan, hindi ka mabilis na makakaahon sa problema.